Mga kabindors. Naa ta diri karon sa El Nido mga kabindors, diri sa high school. Tinda tag cotton candy ba kay ang kulay sa atong cotton candy naay violet, naapoy pink, naapoy blue. Para iniglibang nila. Lahi-lahi og kolor ba? Lami kani akong cotton candy pero tanawa oh. Tanawa sa pag-ikot-ikot oh. Ana oh. Ana rin siya magtuyok-tuyok mga kabindors. Yan, gumana mo diya mga kabindors. Yana rin naman siya diri oh. Isulod din naman diri oh. Ana, isulod mo diya. Ana. Yan, gumana mo isulod diya. Naon mo sa kamay. Tapos tuyok-tuyok ko nimo ba? Tuyok-tuyok ba na? Muna, lami kay ni siya tanawa. Ita, ini gumana mo tuyok, ibutang nimo diri. Tanawa ni mo palit dayon oh. Ah, pila ma'am? Tatlo, tatlo fifty po. Ah, dong dong tagay dong tagay dong tagay tulo ka dong. Ma'am, naa po tay lubo diri ma'am. Sige na mo ma'am. Be, tabi ah. Oh, laylay og kolor, laylay og kolor, para laylay og kolor ang ilang kuan. Ah, parte tanawa mga vendors. Oh, bata oh, parte lipaya sa bata mga vendors. Bye kayo, lamat ya. Eh, lamat kayo be. Ana na siya mga vendors, ana na siya kasimple. Diri na nimo makita ang cotton candy ni Vindors T V diri sa El Nido. Perting lami ang cotton candy tanawa, nakailak naman. Palit. Sus, unsa man. Di ba para siya sa Davao de Oro, palit sa tuwa, kabaw man dala. Oh, kani oh. Oh. Ah. Oh, sus, dagko kayo. Kulay blue nya. Kaon ka ani nya ning libang nimo imo imong tae. Kulay blue pod. Oh, shout out tayo siya kay Kwan. Kay Junior Balubay sa tuang cameraman diya. Wow. Lami.